Kailangan ko lang ayusin to para bukas dahil yung mga anak ko mayroon silang pupuntahan sa school nila. So, kailangan ko lang maglagay nito para in case nakakain siya, pamlunos ng kamay niya. Then, ito, para just in case na uulan, hindi ko alam kung ano, pero maglalagay na lang ako. Wala naman silang sinabi kung ano, pero just in case lang, maglalagay pa rin ako. Total, hindi naman siya mabigat. So, ito. Pang raincoat niya. So, ganyan lang. Then, yung merienda, punta tayo dito sa kusina. So, ito ang prepare ko na merienda niya bukas. Itong Philadelphia, tsaka itong prosciutto. Ayan, prosciutto. So, ayan. Pero yung mga ilalagay ko lang is yung itong tea niya, then yung tubig. Bukas na ako mag-prepare yung ito, yung pane or yung tinapay para bukas. So, hindi sila pwedeng magbaon ng Coke, hindi sila pwedeng magbaon ng chocolate. Yung mga normal lang para hindi sila, just in case na magkasakit yung tiyan nila or ano. So dapat yung mga light na pagkain lang ang kakainin nila. So, ayan.
So, itatalagay ko na lang dito sa bag niya. Kasi nga, then, bukas ko na lang i-prefer yung mga sandwich niya. Yung prosciutto tsaka yung Philadelphia. So, yan. So, dito yung juice niya. Then, sa kabila naman yung tubig. So, then, naisip ko, bukas nga, kasi yung panahon niya, malamig, di ko alam. Siguro, yung prevision na niya or yung weather niya bukas, so, lalabas na si Haring Araw. So, naisip ko, ito muna. Susuot niya bukas. Wait. Ayan. Kompleto. Ito yung pelpa niya. Ayan. So, kailangan ko lang prepare ngayon para wala nang masyadong gagawin kasi nga dalawa silang binibihisan ko, si Lyanna saka si Camila. So, pati si Lyanna, kailangan na niyang gumising ng maaga para sabay na rin sa amin siya. Sabay na rin siya sa akin. Kasi papahid ko sana sa asawa ko. Kaso nga lang, mga 7:15, lumalabas na siya dito sa bahay. So, kami naman lalabas kami ng 7:30. So, ako na lang para paghatid ko din kay Camila, hatid ko na rin si Lyanna. Kasi dati-dati, pag hinatid ko si, mas una kong hinatid si Lyanna sa school, kasama ko si Camila din. Hatid ko naman si Camila sa school nila. So, ayan. Kasi nga mainit yung panahon niya bukas, kaya kailangan kong just in case lang. Kasi mahirap magkasakit ngayon eh, lalo yung panahon niya. Then, itong pantalon niya, medyo ano rin siya, talagang pang winter pa. But hindi ako nagtago yung mga pang winter na damit kung hindi. Kasi karamihan yung iba, ano na sila, tinago na yung mga pang winter nila. Kala mo naman, <laughs> mainit ng panahon. Buti talaga sa akin. So, nakita ko pa kasi yung panahon niya, pabago-bago. So, hindi ko pa tinago yung pang winter para hindi doble-doble trabaho. So, then, bukas din yung pantalon ng asawa ko. Teka lang. So, ayan. Another occasion ulit na pupuntahan. So, kailangan ko tong plantsahin. Then, bukas, pagkahatid ko yung mga anak ko, kasi yung asawa ko, okay. Kasi nga yung asawa ko, gusto niyang ipaputol tong pantalon niya. Ayan. Kasi mas gusto niya yung mga fitted, yung hindi masyadong mahabang, ano, tapos di ko alam.
Mga pantal niya. Actually, ano na to eh. Planchado na to. So, bukas pagkahatid ko yung mga anak ko. <laughs> Parang ano tayo dito? <laughs> Parang akong gurang, ano ako dito. Yung itsura ko. Kakaloka to naman kasi itong bangs na to. Ayan. So, ito nga, ipapaputol ko siya bukas. Para ano. Kasi mag-invite din sa amin. Another Christmas tsaka pa-blessings ng bahay. So, yung kaibigan ng asawa ko. So, then, ako, ito lang. Ah, ako ito. <laughs> Yung asawa ko, ito pala. So, ito yung damit niya. Para ano na. Magmukhang ano naman tayo, di ba? Para, ako, kumbaga ba, elegante. <laughs> Charot. So, ayan. <clears throat> Nakapag-ayos na tayo. Para ayan. So, ito na. Ito na siya. Yung, yan. So, ready ready na. Yung pamunas ng kamay, yung mga t-shirt. So, wala naman masyadong ano. So, naka-ready ng lahat. Ayan. Alang oras na? Ayan. Mga malapit na mag alas 3 para kasi mamaya kukunin ko si Liana mga alas 3:30. So, kailangan ko nang mag-ayos-ayos kasi nga yung buhok ko, di ko maintindihan. So, ayan. <laughs> So, guys, see you again sa next vlog ko. Thank you always for watching.